Hello best friend, kamusta kayo lahat? Issue dyan, issue dito, chismis dito, chismis dyan. <laughs> Ito best friend, tambay, petiks-petiks lang. Pagkatapos ng issue na yan, ay nako, ang daming iniisip best friend. Buhay nga naman. Ang daming pasan. Sa daming pasan best friend, sa daming iniisip, tila bang hindi nababawasan. Ay nako naman. Kaya dapat kahit na anong mangyari, kakayanin natin yan best friend para sa pamilya, no? Ito ang kwento ko. Alam kong walang interesado dyan, may walang interesado, interesado dyan o may interesado man kayo, sasabihin ko sa inyo kung anong mang-, mga kaganapan, no? Isa lang naman ako sa naghahangad na magandang buhay para sa pamilya, best friend. Sakripisyong tiniis. Kaya nga nag-ibang bansa para sa plano in the future eh. Para sa anak, ganyan. Sa bawat tiis, pasensya, at pag pangungulila, pagiging busy sa trabaho, best friend, eh hindi ko namalayan, hindi na pala, hindi na pala okay ang pamilya ko. Hindi na pala okay yung mga ganap sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko. Ganito ang nangyari, best friend. Bago ako umalis, best friend, ng bansa, bago ako nag-abroad, planong-planado na yan. Siyempre naman, pag bago ka umalis o magtrabaho, nakaplano yan, nakaplano na yan. So, fix na yung plano natin, no? Ang mali kasi dito, best friend, kung wala ka talagang kooperasyon o wala kang konsinte sa mga ginagawa na sa iyo o hindi ka nakikipag-cooperate sa pamilya mo, walang mangyayari, best friend. Kung gusto mo yung attention na hinahanap mo, best friend, mas gusto ko pa yung attention na ibibigay ko sa anak ko in the future para may matirhan ako or matirhan tayo at maganda yung kinabukasan natin in the future. Yun yung attention ng gusto ko sana mangyari, pero iba yung attention na gusto mo. Ako kasi, best friend, no? Ah, uh, ang bait ko kasi, best friend, dalawang beses nang ginawa sa akin to. Yung isang beses, ang reason niya, tinakwil ko daw siya. Chinat niya sa ibang lahi, tinakwil ko daw siya since andun pa sa loob yung baby. Best friend, hindi ganun yung nangyari. Hindi ganun. Ba't ganun naman sinabi mo sa ibang lahi? Ha?
Simulat sapul, best friend, ako yung nag-alaga sa anak ko three months na bago pa ako mag-ibang bansa. Ako nagsuporta lahat, everything. Tapos sasabihin lang ganon, tinakwil ko daw sila, iniwan ko sila, buntis pa siya. Best friend, ang sakit. Ang sakit nun. Kaya nagsorry siya sa akin, best friend, pinatawad ko siya. Sino ba naman ako, 'di ba? Para mabuo lang yung pamilya ko, sige, handa ako magpakumbaba. Push natin yan. Tapos, best friend, eto nga. Kung ang problema mo, best friend, is yung attention o attention ko, best friend, pamilya kita, pamilya na tayo. Naiintindihan mo lahat, lahat ng mga plano. Makikooperate ka, best friend. Magsalita ka. Hindi yung palihim ka na may kinikimkim na pala. Hindi ganun dapat, best friend. Pamilya tayo. Makikooperate ka. Mag-ano ka sa, uh, magsalita ka naman kung anong dapat gawin ganito, ganyan. Mag-share ka ng thoughts mo, ganyan lang. Simula't simula, wala kaming narinig sa'yo. Wala kami na kahit na ano pang mga uh, komparasyon na narinig sa inyo, sa iyo o sa inyo, ganyan. Ang lahat kasi, ang iniisip mo kasi is puro nega. Hindi nila ako tinuturing na ganito, hindi ako part ng family nila, hindi nila ako pinapahalagaan ganito, hindi nila ako binibigyan ng attention. Best friend naman, napakakitid naman, oh. Pam- kaya nga, pamilya, di ba? Fix na lahat, best friend. Andyan na lahat. Dapat ang inisip mo lang, inisip mo na lang, best friend, no? Sa anak natin. Sa anak natin kung anong magiging future niya. Tutulong ako sa ganito para in the future hindi kami mahirapan, ganyan, ganyan. Dapat ganun yung inisip, best friend. Dapat ganun yung mga bagay-bagay na dapat ayusin. Hindi yung, ay, attention, kailangan ko ng attention ganito, kailangan ko ng ganito, ba't di nila ako pinapansin? Best friend, magpapansin ka para mapansin ka namin. Kung may mga mali kang nakikita, best friend, magsabi ka. Andito kami, pamilya, pamilya kami. Uh, although ako, best friend ha, na-experience ko, nag-aaway kami ng mga kapatid ko o nanay ko. At the end of the day, best friend, nagiging okay kami, nagpapatawaran kami, best friend. Kaya etong last, best friend, no, hindi ko hindi katanggap-tanggap tong mga etong last na kaganapan, best friend. Eh sa gusto niyang atensyon na hinahangad niya, eh hinangad niyang atensyon ng iba. Kaya naghanap siya ng iba, best friend.
Kaya foul sa atin na yun, di ba? Kung atensyon ang hinahanap mo, best friend, no? Andito naman kami. Best friend, magsabi ka lang. Di ba? Eh, hindi eh. Atensyon ng iba ang hinanap mo. Kaya wala akong magagawa kung ganun yung desisyon mo. Wala na talaga akong uh, kaya pang ibigay na trust sa'yo. Kaya kitang patawarin sa ginawa mo, pero ang trust, hindi ko na maibibigay pa man. Although, anak ka ng, uh, anak, ina ka ng anak ko, ano? And karapatan mo naman siya na alagaan, pero dapat, best friend, no? Uh, wag mo naman idamot sa amin o uh, influensahan yung bata. Palakihin mo na lang na maayos. Wag nang, wag mo na, wag ka nang magkwento about sa atin. Ang focus na lang natin is mapabuti yung uh, kinabukasan niya, no? Doon na lang tayo sa bata mag-focus, best friend. Kasi yun naman dapat, di ba? So hanggang dito na lang, best friend. Sana, best friend, no? Ang bait ko kasi, best friend. Nagpapakumbaba pa ako. Siya, ako nga, ako na nga ang abriad, ang agrabyado dito, best friend. Ako na humingi ng, ng paraan para magkaayos. Pero nagalit na ako, best friend. Pumutok na ako. Singilan ba na issue? Sige nga. Anong sisingilin mo sa amin? Yung mga natulong mo, best friend? Yung mga nabigay mo? Bigay na yun eh. Sisingilin mo pa? Ganun, ganun ka ba ka, kababaw o ganyan ka ba mag-isip, best friend? Di ba? Hayaan na natin yung issue na yan, best friend. Ang importante dito, best friend, okay na lahat. Although napahiya man tayo, accept natin kasi ginawa natin yun eh. Alam natin yung magiging uh, kararatnan. Eto na, napahiya tayo. Accept na lang natin kasi ginawa natin to eh. No? Choice natin to. Kaya sa hulit-huli, walang lihim na hindi mabubunyag. Okay? Kung nakipag-ayos ka sa akin, kung gusto mo maghiwalay na, di sana noon pa, di ba? At nakipagrelasyon ka na sa iba. Hindi yung kinim, in, kinimkim mo, sinikreto mo, sinira mo pa, nakipag-anuhan ka pa, bago ko pa malaman. Ang bad. So, payo ko lang, no? Focus na lang tayo sa anak natin. Doon na lang tayo mag-focus and sana hindi ma-influensyahan yung bata regarding dito sa issue natin. Kaya natin to. Maraming maraming salamat, best friend, sa pakikinig o sa pag pakikinig ng issue <laughs> namin na to. And pasensyahan nyo na ako, best friend. Hindi ko lang talaga ma-accept yung mga nangyayari. Pasensyahan nyo na ako at uh, sana, best friend, no? Sana, best friend, hindi mangyari sa inyo to. No? Maraming maraming salamat, best friend.